Yung pares natin guys, yung puti. Malaki na yung anak ni ano, nilang dalawa. Kapatid ni puti, malaki na. Healthy healthy. Busog na busog lagi. Sipag sila magsubo. Yan, sipag magsubo yung mga yan. Healthy healthy oh. Nalimlim yung ating Gracel. Yun oh. Alimlim, iisa ang itlog niyan, iisa na. Si 4. Ayan, nalimlim na ang ating Grazel. Ayan, si Kidlat at saka si 10K ano. Malapit na siguro mga itlog yan, di lang natin alam kung kailan. <laughs> Pero pares na yan. Wait na lang natin kung kailan sila mangingitlog. Ano guys? Merienda time muna mga jet fighter. Merienda time sila. Merienda time. Ang mga jet fighter. Para hindi sila mga yayat. Para ang mga katawan nila ay buong buo. Para sa mga training natin, ano? Buong buo ang kanilang katawan. Iyon. Yan. Bababahan pa yata sila. Si puti at saka si purple. Sweet. Yung sweet nila. Lalambingan pa oh. Pares na yan eh, pares na. Malapit na siguro mga itlog yan. Ilang araw na lang siguro. Itlog na yan. Ang pupuntos pa si ano, si puti. Hindi pa pala. Paparondahin muna natin sila. Low fly sila muna ngayon, low fly.
Yan. Loloplay natin sila. Medyo baka bukas tayo magparonda. Ginagawa ko pa kasi yung training box. Wala tayong paglalagyan. Yan, no? Position. Okay guys, mga jet fighter ready to position. Ready to position. Okay, ready na sila guys. Oh. Yeah. Ready na ang ating mga jet fighter. Oh. Position, position. Ready to position. Are you ready guys? Are you ready? Yan. Ready na sila guys. Si Purple. Si Purple. Are you ready to position? Kukumaus na sila. Parondahin na natin muna sila. Yan. Mga update sa ating mga ibon, no. Yun. Okay, papalabasin ko muna sila, guys. Yun guys, yung mga jet fighter natin nasa bubong na. Hawak ko ngayon si ano, si Purple. Ito si Purple, oh. Si Purple. Si Purple. Are you ready guys? Ready to position. Ah, nakaposisyon na sila guys, oh. Tama, ready na yan. Low fly lang muna tayo, low fly. Para maano yung ating mga ibon, ma-exercise. Hindi ako makapag-itsa ngayon sa malayo, hindi makapagbitaw. Medyo busy pa. Tamang tambay muna sila dyan sa bubong. Yan. Tambay muna sila sa bubong. Yan. Nagkumahos. Yan.
Jet Fighter. Nagpatuka na rin ako guys. Nagpatuka na tayo ng ating pair na white. Yun, tukan-tuka na sila. Shout out nga din pala kay Dub Nation TV. Suportahan din natin si Dub Nation TV. Pakisuportahan na lang din natin guys ano. Shout out din kay Rondel Bautista. Yan, kay Rondel Bautista. Saka kay J. Roa ng San Pablo ano. Shout out sa'yo. Papunta ka baga? Papunta na doon.
Yan.
Babati na kita. Ito, babati na kita. Ang ating mga pinaronda, no? Nakabalik na sila, oh. Nag-low fly sila, nag-low fly. Teka lang, B, hahatid kita. Bibidyohan lang natin sila, oh. Iyo! <laughs> Bagong gising ka? Ayun. Alright. Pasok na sa trapdoor. Ayun, pumasok na siya. Si Hapon. Hapon, baba na Hapon. Ayun, si Hapon, bumaba na. Are you ready, Hapon? Go! Pumasok na. Yan yung manok natin. Ayan. Yung manok nating inahin. Itim ang muka. Yung isa, may anak yung isa natin manok eh. Yung isa natin ang anak nun. Gagala lang yun dyan. Bumalik si Era. Si Era. Hi muna, Era. Hi. Hi. Dito rin si Colleen. Si Colleen, oh.
Hoy, ba't may Oxytocin?
Oh. Si Era.
Hoy, wag ha. Love ko yan, Jesus.
Oh, love daw niya.
Akin ito. Ang hangin.
Ayan yung inahin natin, ano. Pinatuka na rin natin. Punong-puno na yung butche ng ating inahin. Oh.
Meron pa?
Ayan, oh. Yung mga kalapati natin, mga jet fighter.
Tama. Ni Tigers, taba-taba.
Yung isa nating inahin. Ayun yung anak ng ating manok, oh. Solo. Gumala doon pababa. Ayan na, mga ibon natin, ano. Ayun. Ayan, mga ibon natin, guys. Shoutout muna tayo kay Sir Kaizent ng Pampanga. Shoutout po sa'yo, sir. Salamat sa iyong suporta, no. Shoutout din tayo kay Balitaran Lop TV. Suportahan din natin si Balitaran Lop TV, guys. Lalong-lalo na kay Titan Lop TV. Suportahan natin si Sir Titan Lop TV, ano. Ating vlogger na ano, comedian. Yan, kay sir. Shout out sa'yo, Titan Lop TV. Ingat palagi at tuloy-tuloy lang ang ating vlog, ano. Balang araw tayo dadami din ng ating subscriber. Yeah. Ginagawa ko pa kasi yung training box ko. Kaya baka bukas magawa ko na yun. Matapos ko na. Okay, so hanggang dito na lang yung ating video, guys. Kung nagustuhan niyo yung ating video, no, please share na lang natin, no. Comment, subscribe, click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa po natin mga videos. Okay, salamat po. Lalong-lalo na sa mga silent viewers natin dyan, ano. Salamat po sa inyo sa mga sumusuporta sa ating vlog, ano. Agilawin Loft TV. Okay. Bye.
May nakaraan sa loob yan.